Okay guys.
Ingay mo ah.
Ito, tapos natin kumanta. Dito na naman tayo sa baba. Ayun, parang nawala din yung lamig. <laughs> Instead na giniginaw ka, <laughs> yun, umiinit yung katawan mo eh. Talon-talon pa si <laughs> muntik na bangga si Daniel.
<laughs> Ay, ako.
Ako, sigaw lang sigaw parang kanta eh, walang katao-tao. Parang buwang. <laughs> Talaga to.
Sakit sa tiyan. <laughs>
Ako, ang init ng katawan ay. Wala na, hindi na. Nawala na yung lamig. Ang tainga na lang. <laughs> Ah, ayun.
Ayan, tignan mo yan, sir.
Dito. Pwede tayo umakyat suti dyan lang, oh.
Bawal dyan, dito. Dito sa kabila.
Pwede tayo.
Sa kabila pwede dun, oh. Ayun, oh.
Hindi, pwede naman tayo dito dyan, oh. Sige, uy, wala naman tao eh.
Huwag ka dyan. Baka malaglag ka dyan, eh.
Hindi, wala, wala. Ito wala bawal dyan.
<laughs> Huwag ka malaglag. Baka malaglag. <laughs> Hindi yung bawal yung iniintindi ko, yung pagkakalaglag. Yan ka na naman, ha.
Pik, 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 pik.
<laughs>
Aba, daming isda dito, guys. Eh, saan ang isda dito? Ay, ang laki-laki mga isda. Tingnan mo, ha.
Saan ba?
Oh, ito, wala tayong dalang pagkain dito. Oh.
Bastos to, ah. Iba yung tinatawag mo, ah.
Tingnan ko, oh. Ano, lumalapit eh. Oh.
Saan ba?
Ito eh, tingnan mo dito. Super dami. Para ere.
Oo nga, no. Kulay orange.
Pagkuha nga lang, magkuha tayo ng isa. Pwede man to.
Meron pa doon madami.
Ha? Marami?
May madami doon. Tara doon.
O sige, ano muna tayo? Dito muna tayo. Dito, pwede tayo kumanta.
<laughs>
Ha? Ito, pwede tayo kumanta. Talaga to si Daniel, kung saan saan ako dinala ng sulok ng mundo. <laughs> 3 oras papunta rito. Grabe pa ito. Kahit saan saan lang, ang daming alam to eh.
Ay, ako. Ang sakit sa tiyan.
<laughs> Siguro, ha?
May bawal dito. Bawal dito. Ba't bawal dito?
Bawal doon umakyat sa pumalik kasi may mga ano raw dyan eh.
No entry, oh. Nakalagay, oh.
No entry.
No entry.
No entry. Marami daw usa dyan eh. Ano ba yung kambing na malalaki?
<laughs> Gabi naman.
Ayun nga oh, mayroon na oh.
Ang tawagin mga bibe.
Ha? Eh?
Ayun ang mga bibe.
Bi, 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 bi.
<laughs>
Bi, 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 bi. Ay, lumalapit. Ay, bi, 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 bi.
Kinamang aso. Magpaalam ka na.
Ayun, sige mga guys, doon na naman tayo. Kakanta muna kami dito. Hello, continue tayo mga kadongs. Dito tayo. Dinala ko ni Daniel na naman ulit. Hindi ko alam kung anong lugar to. Paano to makauwi. <laughs> Hello.
Oh.
<laughs>
Ano bang lugar to?
Shrine to, sir. Shrine.
Ah, ay.
Narita Shrine.
Malayo. Malayo to sa sakit dito. <laughs> Talagang hindi tayo kala natin kung saan saan ako dinala. Dito nakakita na ba kayo ganito? Guys, pero tubig, panay kayo nakakita. Pero walang tao, hindi kayo makakita. Ano na yan? Daming punong kahoy doon sa taas, oh.
Papakita ko, sir, ah.
Tingnan mo, oh. Oh. Ayan. Oh. Sigurado kayo. Matindi ang views to. Yan, hindi pa na basta-basta. Talo pa lang yung sinasabi natin bandang, ano ba yung? Bandang Sano?
Nico.
Yung naliligo sila doon. Talo pala nung nagpiknik natin dito. Dito, nagpipiknik tayo. Tayo lang dalawa. <laughs> Super.
Tara, magpaalam ka na. Bye-bye. Anong balita, sir? Mukhang nagpapakain ka na ng mga ano, ah.
Pagkain ko muna kasi tagal ko nang hindi nakapunta rito. Kawawa naman, oh. Gutom na gutom yung alaga ko. Yun. Ayun, oh. Sige, dito, bibi.
Ang dami mo mga fish, ah. Ang lalaki yan. Pwede ba isigang yan, sir?
Ay, ito, sinigang to. Sinigang. Oh, ito kayo, malapit kayo, lapit kayo. Lapit kayo, lapit.
Kung ayaw nila ng sinigang mo, sir, ah.
Oh, ayun, grabe, oh. Oh, ilugar pala. Agawan po, oh. Agawan, agawan. Ito pa, marami pa rito. Yun.
Mukhang busog lagi yung mga yan, sir, ah. The feeding session.
So guys, kain muna.
Anong masasabi mo sa pinuntahan natin?
Kain muna. Ang ganda-ganda pinuntahan namin. Ni Daniel, ewan ko. Ang daming alam ko sa inyo. Oh, oh.
Putok!
Saan saan pinuntahan ko. Yun, oh. Ano ko dyan? Oh, ay, laki oh. Uy tayo, yung isa.
Nagpa-feeds.
Peace muna tayo, papis. Grabe.
Mata!
<laughs>
Mata!
Bibi, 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 kwak, kwak, kwak.
Pak, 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 pak. Na, ubos na ang kain ni Daniel. <laughs>
<laughs> Tinapay ko pala yan.
Tinapay ko ni Daniel, pinapakain ko.
<laughs>
Hindi. Yun, wala.
Oo, tuloy na. Karera pa sila guys.
Tapos, tapos, tapos.
Kasi nag-away pa, nag-away.
Oh. <laughs> Pati isda, oh. Pati isda, oh.
Ay.
Wala na, guys. <laughs> Kakain tayo.
Ayaw ng isda nung tinapay ah.
Ito na yung tinapay. Wala, tama na.
Tama na, tara na. Yung gloves mo, ayun oh.
Tama na, tama na.
Magpaalam ka na sa kanila. Sa feeding session.
Hello guys, dito muna. Punta muna kami doon. Padugtong-dugtong muna kami. Kanta kami doon na naman.
Natin ng konti, sir. Huh! Anong balita, sir?
Ito, medyo mainit ang katawan. Mainit ang katawan sa kalakad-lakad. Ilang oras na tayo lumakad.
Bawal pala magpalipad dito, sir ah.
Isang oras na tayo naglakad-lakad. Ako, hindi ka ba napapagod?
Hindi, alam pa kapagular nito.
Baka, ano, sasakyan natin yung drone mo.
<laughs>
Kung pwede. Papunta doon sa itaas, oh, biro mo doon tayo. Pangat pa dahil tayo doon, oh.
Ganap tayo ng ano.
Anong hahanapin natin?
Anong oras na ba?
<laughs> Anong oras na ba? Siguro gising na tayo dyan.
<laughs>
<laughs>
Oh, hanggang dito ba naman lonely ka pa rin?
Ha?
<laughs> Mag-isa pa rin. <laughs>
<laughs> Talaga. Talaga.
Grabe, walang katao-tao ah.
31? Grabe.
Walang katao-tao dito, sir ah.
31 pero walang katao-tao talaga to. Tahimik-tahimik talaga ang mundo. Oh.
Ano, solid ba dito, sir? Solid.
Solid. Ah, wow. Solid na solid talaga. Grabe.
Anong meron dyan?
Wow. Wala.
Wala.
Lumulutang. Wala na. Hindi na lumulutang isda. Kawawa. Oh. Kukunin natin yan.
Lamig. Walang tao dito.
Super lamig. Oh.
Pinaarkila mo, pinasara mo buong Narita, ano, temple ah.
<laughs> Narita Temple. Walang katao-tao. Tayo-tayo lang dalawa, oh. Tama. Oh. Tapos na tayo.
Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, 'cause love it leads to touching. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it leads to touching. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. I'm in it for the love.
I'm in it for the love. I'm in it for the love. For the love. I'm in it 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 for the love.
Uwi na kami ni Daniel.
Eh, anong ano yan? Ito ba yung pinakamataas na ano?
Ito na ang pinakalas natin.
Ang taas niyan, ang laki niyan ah.
Pagkatapos to, kakanta tayo nito, ha?
Ang laki niyan, sir ah. Nasaan ba tayo? Sa baba ba tayo?
Oh, taas na taas. Oh, lilipad ba ako?
Shing, nasa baba ata tayo niyan ah.
Yun, oh, thank you, Daniel. Oh, thank you for watching, everybody.
Ang taas niyan.
Sana magustuhan niyo itong video namin ni Daniel dito sa ano, shrine
Narita Shrine.
Narita Temple. Walang katao-tao, kami-kami lang, maaga pa.
<laughs>
Kasi ayaw namin ng maraming tao. Alam mo naman, alam na ninyo ang lahat. Sana magustuhan nyo. Oh, i-share namin na itong Narita. Oh, sir. Yun. Oh, ito na po. Guys, oh, magpaalam. Papaalam muna kami ni Daniel. Kasi medyo anong oras na ngayon. Oh, iuwi na kami sa aming lungga sa Ibaraki. Ang layo-layo pa, mga 3 oras. Okay, thank you for watching, guys. See you next video. Okay, guys. Don't forget to push the bell notification button para updated kayo sa sunod na video namin ni Daniel. Oh, thank you for watching, guys. Bye, bye-bye.